game Hello guys, dakam ti bantay. Ammatakal um, kalkali ka guys. Ngekal kalkali ni apo la ini ni guys, ubi. Ubi nga taykim mamangeg. Dak ka len ne. Riga ubi ne ya. Dakam ti bantay ni guys. Unti ka duami ni Rumnik pa nagsapul diya ibaba Ginoo you know. no Mga black kamusta? Ah. Bandug guys, sablatak ano? Ka, Brigat-brigat kali guys. tayo tikal kal yung minay nagtakal lalo po kas lagurungan guys panlo ko lang may tibantay guys sate so, agmama guys natit marihin dami mama simplaan tayo mam shout out aming nga viewers ni Apolakay nagkita pa lang bago Apo Di ulit lipatan ti kwad di pids ko YouTube ko. Subscribe kayo mga pulakay kay di Facebook ko apo lakay si Bastian. palo palo mga pulakay. may nakikita pi si dayo ubi. Kita ang palo kanyak. Si kalyan na kay man. ti mama okay diban ng maka bandog mga 3 mga pulakay mata yo bang apol wai merinda ni ha nda peta atas dibenung piram-iram <tipas> <-tipas>, ni kan guys tinataban nan tandun tak <tipas> kala kala ho miayon meta baka kasla pagat kan kadak kala eta kada kadak kal Nakakanan na. Nakil guys. Oh. Hmm. O. Oh. Nagunag gan. Madipay mag-awat. Madipay mag sa na na guys. Nagtakil yun. Eh. Kasta kas kas tayo no. One meter. Ay <laughs> One meter talaga yun. Tapan yun. Nagatid dog yun. Tabangir mo na yata guys. Ito ang pamikal yun tapay baka na ko ay nabuktot yung tatangkitami nga wild itlog ti wild duck guys ayo no oh mabuyo Wild chicken Ini hey guys, takkel guys? Kas lalu po, kata kelam. Okay. Takkel guys, lalu po dah jen guys. Ada? Okay. Tanya kasih. Oh, ini hey, ada takkel ya? Mata guys, agak abai ti pangkalan min guys, agak kalem pay ya, rom ni guys. Oh, ini <laughs> guys. Ya yeah, ya, yeah, nandani nama kau tadi, nang takkel lah, kas lalu po kata tapi okay, balangku, guys, neng. Lingtan minto. Alang, guys. Takir. Ipit tiba tuh. Huh. Ada lupau. <laughs> Nak leban apa ai ni guys? Kupu-kupu rumputnya misalnya takir pada gila jai. meh rin natin talaga guys. meh Alanan, guys. Hoy. Halanan guys. tak na sahan. Tinili din talaga, Oh, guys. Hoy. <laughs> Ampak <laughs> kiling

Okay, hindi ako. Okay, nandang masab-sabot yun. Analisto yun. Nalak na ko tinaka ng dadjay rahin yun.

Nagtakulan guys ni tinukul dan ni kaslalup po. na yon. Nagbuta bubunan yon. Tinukul dan. Lapar ni mana tapi ni. Nai main. guys. <laughs> tinukul dan mana? Susah po na yon <laughs> na. Po na yon na po na yon lakai. Nagtakul. Mhm. Mm tinukul nan. Manukul datoi. Eh kalabaka? ka. Nagulog din yung Hey guys, mapunod sa ako. Nagudwa. Nagtatakilin. Tapay balang ko imita. Hindi mo mata balang imita. Tapay. itlog. Uy! Agarbis kang pa itlog dito mga pulaway. Itlog.